Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, iningatan mo sa iyong puso ang misteryo ng buhay ni Jesus matapos na siya'y matagpuan mo sa bahay ng Ama. Tulungan mo kaming matagpuan si Jesus at tanggapin ang hiwaga ng kanyang pagpapakilala at pagtuturo sa amin. Maingatan din nawa namin sa aming puso ang kagalakang lagi namin siyang natatagpuan sa mga sakramento, sa banal na kasulatan at mga turo ng simbahan. Maging masigasig nawa kaming makiisa sa kanyang misyon na ituro sa sambayanan ang bahay ng Ama, kung saan ang lahat ay kanyang pag-iisahin bilang isang pamilya ng Diyos. Ingatan at arugain mo rin kami, aming Ina, upang kami lumago sa biyaya ng pagiging masunurin katulad ni Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.